Napakalinis ha, parang dinilaan ng pusa. Sige, ulit-ulitin nyo lang yan. Matatanggal din yan sa pamamagitan ng ano yan, ulit-ulit. Kung di makuha sa isang beses, ulitin. Ayan oh, ang kinis oh. Pag di pa natuwa si Sir William dyan, iwan ko lang. Okay, babalikan nyo yung may makikita kayo dyan na puti. Yung mga napunasan na ano. Katulad nito, ito, di ba may puti dyan, balikan nyo na lang ito. Ito, ano, Alking, yung puti. Diba? Balikan mo. Okay. Dito sa gilid talaga, marami sa gilid talaga, oh. Oh, may itim-itim dito sa gilid, oh. Napakahirap linisin yung may kanal, oh. Yan yung may kanal lang talaga nagpapahirap, ah. Yan. Puro na yan, puro na yan. Iwan ko, eh. Yan na magpapahirap sa atin, no, sa kanal na yan, oh. Balikan mo na lang, Alking, yung may puti-puti, ah. Hindi na doon, mga kwan. Kasi lilitaw yan. Yun, oh, napakahusay yung kanibista, oh. Talagang namumuti talaga yung madaanan niya. Pero yung mayroong lang puti na, kwan. Ikaw na lang bahala doon, Alking, ah, yung mga hindi kaya. Balikan mo na lang ng ganyan. You know?
Pero dapat babalik na ako sa taas, may orientation ako, no, Kalking. Baka magpapa-orient pa ako doon sa taas. Alam niyo na, kaibigan na, pag bumalik si Sir, ano, balik-balikan nyo na lang yung mga nasa gilid, oh, masakit sa mata. At magpapa-orient pa ako ng tao. Yan, oh, lumilitaw naman pag nabasa. Yan, lumilitaw itong mga masasakit sa mata na yan, oh. Pintura talaga rin, di nagsapin eh. Di nagsapin eh. Sige, ulit-ulitin nyo na lang yung mga pintura sa gilid kasi yan ang masakit sa mata talaga sa gilid na yan, oh. Eh, sundan nyo yun. Sundan nyo yun na binabanlawan niya. Silbrasin nyo para mamanumbalik yung kanyang kagwapuhan. Ulit-ulitin nyo lang. Ingatan nyo lang tong black and yellow. Baka mamaya ay magbago yung kulay yung black and yellow. Pagbayarin pa tayo dito eh.